Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang karera sa showbiz, hindi naging hadlang kay Maymay Entrata ang pagbibigay ng puwang para sa pag-ibig, kahit pa ito'y mula sa ibang lahi. Sa mga nakalipas na taon, dalawang foreigners ang naiugnay sa kanya, si Aaron Haskell, ang kanyang ex-boyfriend, at si Joaquin Enriquez, na kasalukuyan niyang karelasyon na kapwa nag-iwan ng marka sa personal na buhay ni Maymay. The Philippine Showbiz List presents ang dalawang foreigners na naging boyfriend ni Maymay Entrata. Maymay's long-distance relationship with Aaron Haskell. Valentine's Day ng taong 2022, nang buksan ni Maymay sa publiko ang tungkol sa relasyon nila ng Canadian non-showbiz boyfriend si Aaron Haskell. Ito ay sa pamamagitan ng pag-post niya ng hugging photo nila kung saan ay tinawag niya itong My Valentino. Nang mga panahong yon ay nasa Canada si Maymay para mag-aral ng acting lessons at makasama si Aaron na nakabase roon. Walang ibang bukang bibig sa mga panayam at social media post, madalas na ipahayag ni Maymay ang kasiyahang nararamdaman niya sa piling ni Aaron. Napatunayan daw niya ang tunay na pagmamahal nito habang nanatili siya sa Canada. Kahit na long distance ang kanilang relasyon, panatag daw siya na tapat at consistent si Aaron sa pagpaparamdam ng kanyang pagmamahal. Aminado din si Maymay na malaking hamon ang long-distance relationship. Mabuti na lang daw at pareho silang mature sa pag-handle sa kanilang relasyon. Sa tingin ni Maymay, kung walang maturity, hindi talaga ito mag-work. Bagamat nahihirapan sa ganitong setup ng relasyon, para kay Maymay, worth it si Aaron dahil sa suporta at tiwala na ipinapakita nito na nagbigay sa kanyang lakas ng loob na tuparin ang kanyang mga pangarap, kabilang na ang pagkuha ng acting lessons sa Canada. Hindi rin daw siya pinagseselosa ni Aaron at naiintindihan nito ang kanyang trabaho sa showbiz. Simula pa lang ay alam na raw niya na malinis at seryoso ang intensyon ni Aaron. Sa katunayan, hindi niya inamin agad na artista siya upang hindi maapektuhan ang tingin ni Aaron sa kanya. Isa sa mga nagustuhan niya kay Aaron ay ang pagiging mature, madiskarte at mapagmahal sa pamilya na pinatunayan hindi lang sa salita kundi sa gawa. Sa mga buwan ng kanilang relasyon, mas lalo pang ipinahayag ni Maymay ang saya at kulay ng kanyang love life kasama si Aaron. Ramdam na ramdam ito sa pagbibida niya sa social media bilang isang proud girlfriend. Noong February 14, 2023, kasabay ng Valentine's Day at kaarawan ni Aaron, nag-post siya ng madamdaming pasasalamat at papuri rito bilang most handsome, humble, wise, and patient man. Pinagpasalamatan niya si Aaron sa suporta, respeto at commitment na tumulong sa kanyang paghilom mula sa dating trauma na tanda ng malalim na pagmamahal nito. Mas lalo ngang napatunayan ni Maymay ang pagmamahal ni Aaron nang lumuwas ito mula Canada patungong Pilipinas para makasama siya na ipagdiwang ang kanyang 26th birthday noong May 2023. Napanood din siya nitong mag-perform ng live sa ASAP sa kauna-unahang pagkakataon. Ayon kay Maymay, hindi niya sukat akalain na sasamahan siya ni Aaron lalo na't alam niyang may taglay na pagkamahiyain ang nobyo.
Ngunit sa pagpasok ng 2024, ang magandang takbo ng kanilang love story ay biglang nagbago. Ang inaakalang magtatapos sa forever ay natuldukan. Nag-ugat ito matapos na mapansin ang hindi na gaanong pag-flex ni Maymay kay Aaron na karaniwan niyang ginagawa. Huling bahagi pa ng 2023, napansin na tila may pinagdadaanan ang relasyon ng dalawa. Dagdag pa riyan ang pagkawala ng sweet photos nila together at hindi na din binati pa ni Maymay si Aaron ng Valentine's Day. Pinagtakhan ito ng netizens, lalo pa at kasabay ito ng kaarawan ni Aaron at sa nakalipas na 2 taon ng kanilang relasyon, naroon ang pagbibigay pugay ni Maymay rito. Mas lalo pa nga nagpalalim sa espekulasyong hiwalay na ang dalawa ay ang pag-unfollow ni Maymay at Aaron sa Instagram account ng bawat isa. Hanggang sa noong April 2024, nakumpirma ang breakup. Bagamat walang ganap na pahayag tungkol sa kanilang hiwalayan, nilinaw ni Maymay na ang ilang post niya tungkol sa wrong path ay hindi naman patungkol kay Aaron. Sa kabila ng hiwalayan, pinili pa rin niya na ipagtanggol si Aaron laban sa mga negatibong komento mula sa netizens at sinabi niyang hindi ito karapat-dapat husgahan. Sa kabilang banda, aminado si Maymay na may mga bagay na kailangang pagdaanan sa buhay at relasyon na minsan ay hindi naabot ang inaasahan. Maymay finds new love in Joaquin Enriquez. Matapos ang breakup nila ni Aaron, naroon ang mas pagtuon ni Maymay sa kanyang karera at naging tahimik sa kung anumang bagay tungkol sa kanyang love life. Pero lumalabas na hindi niya tuluyang sinarado ang puso dahil matapos ang pamamahinga, muli niya itong binuksan. At katulad ni Aaron na isang foreigner, natagpuan ni Maymay ang bagong pag-ibig sa piling muli ng isang banyaga. Ito ay sa katauhan ng Filipino-American commercial model at baguhang aktor sa Hollywood na si Joaquin Enriquez. Lumaki si Joaquin sa California kasama ang inang Pilipina at tatay na Amerikano, kung saan ay may dalawa siya nakababatang kapatid. Nagtapos si Joaquin sa University of California, San Diego noong 2024 sa kursong Bachelor's Degree in Theater. Habang nag-aaral, ay nagtrabaho siya bilang restaurant crew sa Chipotle at sa isang Korean grill restaurant. Bilang isang modelo, lumabas si Joaquin sa ilang national and international commercials. Nakasama na din siya sa ilang short films tulad ng Echoes of the Attack at Project Yellow Lights Love Story. May upcoming TV series din si Joaquin na may titulong Madam Hula. Kasalukuyan nakabase si Joaquin sa Los Angeles kung saan pinupursige niya ang kanyang karera. Siya ay kumakatawan sa susunod na henerasyon ng mga Filipino-American na nagpapamalas ng husay sa larangan ng entertainment. Samantala, bagamat wala pang naibabahaging detalye si Maymay sa kung saan at paano nagtagpo ang mga landas nila ni Joaquin, isa ang sigurado para sa marami. Ito ay ang preference ni Maymay pagdating sa mga lalaki ay may lahi. Mula sa mga ka-love team nito hanggang sa mga naging boyfriend, hirit pa ng ilang netizens talagang habulin ang beauty ni Maymay ng mga foreigner. Samantala, hindi din nakapagtataka ang pagkakalapit nila dahil sa larangang tinatahak sa entertainment industry kahit sa magkabilang panig ng mundo.
Ang usap-usapan sa pagitan ng dalawa ay nagsimula matapos kumalat ang isang video kung saan makikita kasama ni Maymay si Joaquin. Habang kinukuhanan si Maymay ng mga fans ng video at litrato, kapansin-pansin na tinutulungan siya ni Joaquin. Makikitang hawak ni Joaquin ang bag ni Maymay at malambing na inaalalayan siya habang naglalakad. Mas lalong naging kapuna-puna ang koneksyon ng dalawa nang mapansin ng netizens ang kanilang sweet exchange sa comment section sa Instagram post ng isa't isa. Lumalabas na tila nakilala na din ni Maymay ang pamilya, partikular na ang magulang ni Joaquin matapos na mag-iwan siya ng pagbati sa kaarawan ng ama ni Joaquin. At matapos ang usap-usapan na mayroon na siyang bagong boyfriend, tuluyan na itong kinumpirma ni Maymay. Noong October 19, 2025 ay nag-post si Joaquin sa Instagram ng video kung saan nakatayo siya sa isang beach. Ang romantic na kantang Iris ng Goo Goo Dolls ang background ng 18-second video. Dito makikitang naglalakad ng mag-isa si Joaquin sa tabing dagat habang nag-e-enjoy. Makalipas ang ilang segundo, lumabas si Maymay mula sa likuran at tumakbo papunta kay Joaquin. Sa kanya ito niyakap. Ang tugon naman ni Joaquin ay ang paghalik sa noo ni Maymay bilang pagpapakita ng pagmamahal. Ang thumbnail ng video ay nagpapakita rin sa dalawa na magkasamang nagpapalipas ng oras sa isang bangka. Sa caption ng post, isinulat ni Joaquin, "I finally found my Iris." Nagkomento naman si Maymay rito ng "My lover" na may kasamang teary-eyed at heart emojis. Lalo pang nagpadagdag sa kilig ang pagsagot rito ni Joaquin ng "Mahal kita." Ramdam ang labis na kasiyahan sa bagong pag-ibig na dumating. Sa Instagram stories ni Maymay, ibinahagi niya ang isang larawan ng isang bouquet ng rosas na may kasamang sweet note na nagsasabing, "Congratulations on completing your MV. Doing good on your taping and everything you do. I'm so proud of you, baby. I love you." Sumagot si Maymay dito ng "Thank you, my lover" na may kasamang pulang pusong emoji at tinag si Joaquin. Dagdag pa rito, may mga litrato mula kay Darla Soler na nagpapakita kina Maymay at Joaquin na magkahawak kamay habang tila nasa taping ng variety show na ASAP na lalo nagpapatibay sa kanilang relasyon. Samantala, inaasahan ng ilang netizens na sa susunod na mga araw, si Maymay naman ang magha-hard launch ng pag-iibigan nila ni Joaquin sa kanyang Instagram feed.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!